Paano ba natin malalaman na may lagnat ang bagong panganak na inahing baboy? Hello mga kaakbay! So para po sa ating Ask and Learn video, sasagutin po natin ang tanong ni Miss Be sa Bocohan from Surigao. So ang tanong po ni Miss Be kung ano ba yung gamot sa bagong panganak na inahing baboy na nilalagnat, then bakit daw po yung kanyang baboy ay hinihingal? Ito yung mga senyales na may lagnat ang mga baboy. Una, walang ganang kumain. Pangalawa, hindi makatayo. Pangatlo, ang dumi ay bilog at matitigas. Pang-apat, hinihingal. Panglima, kung sa mga inahin na bagong panganak, yung suso po nila ay naninigas dahil meron po silang milk fever. And since meron pong milk fever, yung mga biik ay posibleng magtatai ng kulay puti or dilaw. Kung may lagnat ang ating mga baboy, ano ba ang dapat gawin? Una, magbibigay po tayo ng antibiotic and analgin or paracetamol. Yung antibiotic para po sa infection, and then yung analgin naman or paracetamol para po pampababa ng body temperature or yung init ng katawan ng baboy. Kung malakas pa pong uminom ng tubig yung baboy, then pwede pong magbigay ng water-soluble powder na mga gamot like Premoxil dahil meron na po itong amoxicillin, tylosin, and paracetamol. Pero kung halimbawa wala na pong ganang kumain at ayaw na pong uminom ng tubig, bigyan na po natin agad ng mga injectables na gamot. Kung sa mga bagong panganak na inahin, pwede po itong Mycipin, Penmycin, or Rubipin strip para po sa antibiotic, once a day for three days successive. And sa paracetamol naman, Copyrin two milliliters per ten kilograms every four hours. After po nating magbigay ng mga gamot, obserbahan po natin. Huwag po nating paliguan and make sure na magbigay po tayo ng fresh water dahil mas mainam po ang water therapy. Paano ba maiiwasan na magkalagnat ang bagong panganak na inahing baboy? Una, kung maaari magbigay po tayo ng Chlor S P one week before manganak yung ating mga inahing baboy hanggang one week after itong makapanganak. On the day po ng panganganak, huwag munang magbigay ng lactating feeds para hindi po mag-produce ng maraming gatas ang inahin. Dahil pag maraming gatas pero yung mga biik ay hindi pa ganun kalakas dumede, malaki po yung posibilidad na magkakalagnat yung inahin dahil sa paninigas ng suso or milk fever kung tawagin.
At pangatlo, since prevention is better than cure, haluan ng Premoxil yung unang tubig na ibibigay after makapanganak yung inahin para di na po tayo mahirapang magbigay ng mga injectables na gamot. Kung ang timbang ng inahin ay nasa two hundred kilograms or more, then nasa one sachet po yung ibibigay po natin morning and afternoon for three days successive. Pero kung halimbawa nasa one hundred kilograms, kasi maliit po yung inahin, uh, pwede pong mga nasa one half sachet morning and afternoon for three days successive. So yan po ang dapat gawin pag halimbawa po may lagnat yung ating mga baboy. Pwede po yan sa buntis or bagong panganak, mga biik or etong mga patabaing baboy po natin. Basta always remember to be observant and dapat meron po tayong nakahandang mga gamot sa ating emergency kit, kahit po yung mga powder lang kasi anytime pwede pong magkasakit yung ating mga baboy. So pwede pong gabi. So if ever po uh, nakita nyo po na medyo matamlay na po yung mga baboy, then magbigay na po tayo ng mga powder as first aid. So para po hindi po lumala yung kanilang mga sakit, and mas mahirap po kasi pag magbibigay tayo ng mga injectables, and of course since mas mahal po yung injectables compare sa powder, mas tataas po yung ating costing. Nakalimutan ko palang sabihin na dapat po nating siguraduhin na lahat po ng biik at saka yung bahay bata po ng mga biik ay nakalabas kasi isa po yan sa dahilan na magkakalagnat po yung inahing baboy. So delikado rin po yun, okay? So that's it. If ever po meron po kayong mga tanong, feel free to comment or i-message nyo po ako sa aking F B pages, Brighter Agri-Frinoy P H, uh, Advisor Keekay, or yung sa aking personal account po na Key Herodias, okay? So thank you guys for watching and hope to see you sa ating next Ask and Learn video. God bless and stay safe everyone. Goodbye!